Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Nabalitaan mo na ba ang mga kumakalat na post sa social media o mga kwento ng iba na may libreng pabahay daw sa Amerika? Oo, mga kaibigan, maraming Pinoy ang nabibiktima ng fake news at maling akala na pagtapak mo sa Amerika, may libreng bahay na na naghihintay sa iyo. Ngunit ano ba ang katotohanan sa likod ng mga claim na ito? Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga katotohanan tungkol sa libreng bahay sa Amerika. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung totoo nga ba ito o isang malaking panloloko lamang.
Panguna sa ating listahan, walang literal na libreng bahay para sa lahat. Ang unang katotohanan na dapat malaman ng bawat Pinoy ay walang literal na libreng bahay ang gobyerno ng Amerika para sa sino mang mamamayan o imigrante. Hindi ka pwedeng pumunta sa isang opisina at mag-apply para sa isang bahay at kukunin ito ng libre. Ang Amerika ay isang kapitalistang bansa kung saan ang mga ari-arian ay nabibili at naipagbibili. Ang mga programang pabahay ay para lamang sa mga kwalipikadong mamamayan at residente na may mababang kita. At ito ay sa anyo lamang ng assistance o tulong, hindi isang buong bahay na ibibigay ng libre.
Pangalawa sa ating listahan, may mga programa ng gobyerno para sa pabahay na assistance. Bagamat walang libreng bahay, ang gobyerno ng Amerika sa ilalim ng Department of Housing and Urban Development or HUD ay may mga programa para tulungan ang mga low-income families na magkaroon ng disenteng tirahan. Kabilang dito ang Section 8 Housing Choice Voucher Program, kung saan ang gobyerno ay tumutulong sa pagbabayad ng bahagi ng upa sa isang pribadong bahay o apartment. Ngunit ito ay tulong sa upa, hindi pagmamay-ari ng bahay, at may mahigpit na kwalipikasyon at mahabang paghihintay.
Pangatlo sa ating listahan, kailangan mo ng legal na katayuan sa Amerika. Upang maging karapat-dapat sa kahit anong government housing assistance, kailangan mo munang maging legal na residente o mamamayan ng Amerika. Ang mga turista, overstaying o undocumented immigrants ay hindi kwalipikado para sa mga programang ito. Mahigpit ang screening process at kailangan ng mga dokumento para patunayan ang iyong immigration status. Kaya kung ikaw ay walang papeles, huwag mag-expect na makakuha ng tulong pabahay mula sa gobyerno.
Pang-apat sa ating listahan, batay sa kita at pangangailangan ang pagkakaloob. Ang mga housing program sa Amerika ay batay sa kita at pangangailangan. Ibig sabihin, kailangan mong patunayan na ang iyong kita ay mababa at hindi sapat para makabili o umupa ng bahay sa regular na merkado. May specific na income limits para sa bawat lungsod at estado. Halimbawa, para sa isang pamilya ng apat sa Los Angeles, ang household income ay dapat na mas mababa sa 50% ng median income ng lugar na iyon upang maging eligible. Ito ay nangangahulugan na hindi ito para sa lahat, lalo na sa mga may stable at mataas na sahod.
Baka naman po, tutal wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, mahaba ang pila at paghihintay. Kahit na ikaw ay kwalipikado, hindi ibig sabihin ay makakakuha ka agad ng tulong. Ang mga pabahay na programa ay may napakahabang listahan ng paghihintay. Sa mga sikat na lungsod, ang paghihintay ay maaaring umabot ng 5 hanggang 10 taon. Ito ay dahil limitado lamang ang budget at marami ang nangangailangan. Kaya kung akala mo ay makakakuha ka agad ng assistance pagdating mo sa Amerika, isipin muli, kailangan ng mahabang pasensya at hindi ito agarang solusyon.
Pang-anim sa ating listahan, may mga non-profit organizations na tumutulong. Bukod sa gobyerno, may mga non-profit organizations tulad ng Habitat for Humanity na tumutulong sa mga pamilyang nangangailangan. Ang organisasyong ito ay nagpapagawa ng mga bahay sa murang halaga o may mababang interes sa pagpapautang. Ngunit hindi ito libre. Kailangan mo pa ring magbayad at maging partner sa paggawa ng bahay. Kailangan mo ring magtrabaho kasama ng mga volunteers sa pagpapatayo ng iyong sariling bahay. Ito ay hand up, not a hand out.
Pangpito sa ating listahan, may mga programa para sa mga unang beses na bumibili ng bahay. Ang Amerika ay may mga programa para tulungan ang mga first-time home buyers, lalo na ang mga low to middle income families. Kabilang dito ang mga programa na nag-aalok ng down payment assistance, mababang interes sa housing loan, at tax credits. Ngunit muli, ito ay tulong para makabili ka ng bahay, hindi libreng bahay. Ikaw pa rin ang magbabayad sa hiniram mong pera, mas mababa lang ang interes at porsyento ng down payment.
Pangwalo sa ating listahan, iba't ibang uri ng pabahay sa iba't ibang estado.
Ang mga programa at benepisyo sa pabahay ay nag-iiba-iba sa bawat estado at lungsod. May mga estado tulad ng Texas at Florida na mas maraming murang pabahay kumpara sa California o New York. Ang cost of living at presyo ng mga bahay ay mas mababa sa mga rural na lugar kumpara sa mga urban centers. Kaya kung naghahanap ka ng murang tirahan, kailangan mong mag-research at alamin kung saang estado o lungsod ka makakakuha ng pinakamagandang deal base sa iyong kita at pangangailangan.
Pangsyam sa ating listahan, mga estudyante at OFWs ay hindi kwalipikado. Mahalagang malaman na ang mga estudyanteng nasa student visa at mga OFWs na nasa temporary work visa ay hindi karapat-dapat sa government housing assistance. Ang mga programang ito ay para lamang sa mga permanent resident o green card holder at mamamayan ng Amerika. Ang mga nasa temporary visa ay inaasahang kayang suportahan ng kanilang sarili at magbayad ng kanilang mga gastusin, kabilang ang pabahay habang nasa Amerika. Kaya huwag mag-expect ng libreng bahay kung ikaw ay nasa temporaryong visa lamang.
At ang pangsampu sa ating listahan, maraming scam at panloloko ukol sa libreng bahay. Dahil sa pangarap ng maraming imigrante na magkaroon ng bahay sa Amerika, maraming scammer ang nananamantala. May mga nag-o-offer ng mga peking aplikasyon para sa housing assistance na nanhihingi ng pera o personal na impormasyon. Tandaan, ang mga legitimate na government program ay hindi nanhihingi ng bayad para mag-apply. Huwag magbigay ng pera o impormasyon sa kahit sinong nangangako ng libreng bahay nang hindi mo kinukumpirma ang kanilang kredibilidad. Laging mag-research at kumonsulta sa mga otorisadong ahensya.
Mga kaalaman na hinog, ang Amerika ay isang bansa ng mga oportunidad, ngunit hindi ito isang bansa ng mga libreng bagay. Ang pag-aakalang may libreng bahay ay nagdudulot lamang ng hindi realistikong mga inaasahan at maaaring magresulta sa pagkabiktima ng scam. Ang tunay na paraan upang magkaroon ng bahay sa Amerika ay sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng mabuti, pag-iipon at pagpaplano ng maayos. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging aware sa mga katotohanan ito. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.